Ayun guys, welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon, share ko sa inyo kung paano ko nilinisan yung ang aircleaner at ang filter nito. At napakadali lang guys linisan. Basic lang siya dahil ang kanyang screw ay ito lang. Tapos apat. So madali lang siya linisan.
A few moments later.
So yun mga tol, welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon, isi-share ko naman sa inyo kung paano natin lilinisan yung aircleaner ng ating motor. So sa ibang mga motor mga idol ay dito yung kanyang aircleaner, katulad ng mga Honda Wave, yung mga walang tangke. Commonly nandito yung kanyang aircleaner. So ito naman sa may mga tangke, nandito naman yung kanyang aircleaner dahil nandito yung kanyang carburetor. So ang gagawin natin, tatanggalin natin itong tornilyo. So dito sa kanyang cover, isang tornilyo, tapos dalawang lock dito, bilaan. So ito na. So ito na mga idol, yung kanyang lock, nag-iisa, tornilyo. Tapos screw. Tapos dito, tatanggalin lang natin to. Tapos dito sa likod. Yan. Yan. Tatanggalin natin yung cover. Then may apat na screw. Tatanggalin din natin itong apat na screw. So ito na mga idol, tanggalin natin yung apat na screwdriver. Ito, anuhin lang natin. Hilahin lang natin to, yan. Makita natin yan.
So ito yung kanyang airfilter. Tatanggalin natin. Yan. So kailangan ng linisan. Marami ng dumi. Yung gagawin natin mga idol, babasahin natin ng gasolina para matanggal yung mga alikabok. Tapos pahangin na natin. Spray natin siya ng hangin. Hangin natin para matanggal yung mga alikabok. So yan.
A few moments later.
So ito na mga idol, napahangin na natin yung kanyang foam. Yan. So ilalagay, ibabalik na natin siya. Ayan. So ganun lang mga tol, kasimple yung pagkukuha ng kanyang airfilter. Pero kung gusto niyo palitan ng bago, mas maganda dahil mas gumanda yung ano niya, yung hatak. So good pa naman. Hindi pa naman gaano madumi. Then balik na natin yung kanyang takip, cover. So ganun lang mga idol, kailangan maibalik ng wasto yung mga screw para hindi sumingaw. Yan. Then ito, pagbalik natin, ito lang.
So ganoon lang mga idol, napakasimple lang ng pagkalas ng cover, simula sa cover hanggang sa cover pa ng filter yung box niya. Napakadali lang kalasin. At yun nga, binasa natin siya ng gasolina, linisan lang at sprayan ng hangin, compressor, para matanggal yung mga alikabok na dumikit. So yun lang, shoutout pala kay Batang Black Bull, kay GPTV, Jun M Vlog, saka kay Virgo Mersola. Thank you, thank you.